Ako'y viewer lang, no? No? At uh, ako'y nakaka-observe ng napakagandang labang basketball kanina, no? Kaya kahit patalo po ang Ginebra at ako'y Ginebra fan, wala akong pakialam kasi I'm a fan of basketball, no? Inoobserbahan ko po yung galaw, no, ng bawat player at ng buong kupunan at I admired T N T Tropang Giga. Kaya mga nagsasabi dyan, no, na malungkot kami, lalo na ako, I'm a fan, no, ng basketball. Kaya masaya po ako, no, kapag nakakakita ako ng ganyang klase ng performance, no, katulad ng Tropang Giga. Di ako bitter tulad nyo na kailangan nyo magmura, no, mambastos, no. <laughs> Kaya nga sa huling content natin, tawa lang tayo ng tawa, no? Kasi so welcome back po, no, dito sa D M B Ka at DoyTV Sports, no. Well, ang topic po natin mabilisan lang, no, para sagutin lamang po ilan sa mga katanungan ng ating mga subscribers, ano po. At uh, yan po ay ang bakit natalo ang Barangay Ginebra sa kanilang showdown, no, ng T N T Tropang Giga dyan sa katatapos na Game one ng P B A Finals, no. And of course, mga pa-shoutout. Okay, so yun na nga po kanina, tinapik po natin yan, no, na natalo ang Barangay Ginebra, no, at ilang mga update kay Troy Rosario. At uh, yun na nga, may mga nagtatanong. So ito po, no, segunda ko lang dito sa nauna nating content. Well, evidently, it's because of the defense, no. Wala naman pong sa akin, wal, walang bokabularyo dito na swerte, malas, no. Walang ganyan <laughs> dito. No, panoorin nyo maigi yung laban. Nakita nyo po ang depensa. 'Di ba? Pinansin ko po yung semifinals ng Ginebra at San Miguel, no. Sinasabi ko doon, napakalamya ng depensa ng San Miguel. Malamya po talaga dahil yung mga atake nila walang sumasalubong eh, 'di ba? Sa laki ni Junmar, sa laki ni Anosike, 'di ba? Hindi nila sinasalubong, na katulad ng ginawa ni Rondae Hollis Jefferson. So nakailang butata doon si Jefferson na tila gulat, no, ng Ginebra diyan dahil nga first time din nila nakalaban itong Tropang Giga, no? At uh, basang-basa po ng T N T ang gagawin ng Ginebra. Nakita nyo naman po yung response nila nung uh, hawak ni Ahman, Ahanmisi ang bola. At lalo na pag hawak na ni Justin Brownlee ang bola. So alam na po nila, no? Tulad po ng sinabi natin, no, sa mga nakaraang content natin na na-anticipate na po ito ng T N T at talagang sabi ko naman sa inyo, eh, defense is the key, no? Defense is the best offense. Kaya nga po nakaalagwa sila. At yung mga shot selections nga po ng barangay, eh hindi po talaga ano, uh, good looks. I mean, yung ano nila, three points nila, kung mapapansin nyo, di ba guys, parang pilit yung ilan dyan, no?
Naka isang four points si Brownlee, tapos naka three points si Abarrientos, no? The rest, wala nang naka, ano eh, nakatira ng three points eh. Hindi po yan usually ang laro ng Ginebra, no? At nangyayari din naman po yan kahit sa ilang mga N B A team, no? Na kapag po nadepensahan talaga ng matindi, eh talaga po nawawala yung laro nila, no? Kaya po kanina, hindi yun ang laro ng Ginebra kasi nga, para sa akin, parang first time silang makaharap ng ganitong klase ng depensa, no? So, yan po ang ilan sa mga dapat nilang pag-usapan, ano po, right after this game, no? For sure, yun ang gagawin nila. At uh, para mag-ready, no? At makikita natin yung adjustments sila sa game two. Sigurado meron yan, of course. So, yun na nga. Kasi nga, ang uh, ano natin, ang uh, tawag dito, pinagbatayan natin, of course, ng ating ilang mga matatapang, no, na tawag dito, na prediction, ayan. Eh dahil nga po sa kanilang performance, pero dahil nga po sa matinding depensa ng T N T, eh ano po, yun po ang pinakamalaking bagay dyan kung bakit natalo ang Ginebra, no. So plus na rin doon, of course, wala pa nga yung three-point shooting ni Pogoy tsaka ni ano eh, ni tawag dito, yung isa si yung player nila, di ba? Wala pa nga doon. Hindi pa nga po halos gumagana eh, no? Sila Khobuntin, sila Aurin, no? Sila pa lang ang bumabanat at itong si ano, Nambatac, ano po. So, yan. So, maganda po talaga ang execution nila, no? At uh, talo is talo. Ganun po talaga kasimple yan, no? So, nagsimula sila sa magandang depensa. Bagamat ang Ginebra, no, nakadikit sila, no? Pero nakita natin consistent naman ang ano nila, eh, no? At isa pa pala sa napansin ko, no? Halos babad sa buong first quarter si Japeth at ito si Brownlee, no? Kaya kung mapapansin nyo sila Erram, no? Kapag tumitira siya ng three points, pumasok yung dalawa, halos ang layo ni Japeth, no? So, ang tagal ng delay bago siya makapag-react. Kaya nalilibre si Erram, no? Tapos, um, yun na nga, yung sa T N T, eh, talagang ano, depensa nila. Then sa Ginebra naman, yun po ang nagresulta. Kaya yung mga ano, three-point shots natin doon na usually nagagawa natin ay papasok, no, ng barangay, eh, hindi po naipasok. So yan po ang whole summary niyan kung yung pinaka dahilan, no, kung bakit natalo diyan ng Barangay Ginebra. Okay, so pa-shoutout na po tayo, no? Pa-shoutout na po. At um, Ating po babasahin ito, bago lang content natin, ano. Meron pala ditong parang addict, no? <laughs> Kundi man addict, siguro ito'y galit na ano, taga fake news peddlers or hater, no? Abay, nagmumura, no? Well, sabi ko nga sa inyo, wala akong pakialam kahit anong isulat nyo dyan, no? <laughs> Wala akong pakialam kahit anong sabihin nyo, no? So, dito tayo sa mga nagpapa-shoutout, no? Ernesto Castillo, no? Game two, bawi na lang, mahaba ang laban. No? Swerte ang T N T sa three points. Again, sir, hindi, hindi ko po, ano, hindi ko po ginagamit ang swerte or malas, no? Kailangan po ng effort, no? Kailangan po ng, mostly, nakikita naman po natin ng Ginebra, pag nananalo sila, todo effort po talaga. It's either si, ano, si, tawag dito, si Thompson, ano po. Yung nakita na po na nalasa na sana itong si, ano, si, ano, itong si, tawag dito, si Castro, no? Dapat talaga, pinalitan na kagad ng bantay, eh, no? Kaso, na-exploit ng gusto si Abarrientos, no? So, medyo late po, no, yung reaction dun. Pero again, hindi ko pinakikialaman ng diskarte ni Coach Tim Cone, no? Ako'y viewer lang, no? No? At uh, ako'y nakaka-observe ng napakagandang labang basketball kanina, no? Kaya kahit patalo po ang Ginebra at ako'y Ginebra fan, wala akong pakialam kasi I'm a fan of basketball, no? Inoobserbahan ko po yung galaw, no, ng bawat player at ng buong kupunan at I admired T N T Tropang Giga. Kaya mga nagsasabi dyan, no, na malungkot kami, lalo na ako, I'm a fan, no, ng basketball. Kaya masaya po ako, no, kapag nakakakita ako ng ganyang klase ng performance, no, katulad ng Tropang Giga. Di ako bitter tulad nyo na kailangan nyo magmura, no, mambastos, no. <laughs> Kaya nga sa huling content natin, tawa lang tayo ng tawa, no? Kasi yan kayo eh, no? Yan kayo, hindi ko alam kung ang edukasyon nyo kulang. <laughs> No? Eh, you can't uh, discipline yourself, no? Wala akong pakialam dyan, no? Sabi ko nga sa inyo, kahit mamersonal kayo, no? Iba nagbabanta, wala akong pakialam sa inyo. <laughs> Chill lang kami dito, okay? Sabay-sabay na flat ang jeans, ayos na ayos naman ng T N T. Talo, yun lang, sabi po ni Regidor Frias, no? Rosemary Juan, kaya dapat po talaga di mo na nag, ano, sasali. Natatapos. Ano, ano po ang ibig sabihin? Okay. Kay Rosemary din, tinambakan ng jeans, sir. Ano nangyari sa team? Yan po, no? Yan po yung sagot natin, no? Dahil po sa comment nyo, tayo po ay gumawa ng content katulad nito, no? Salamat po, ma'am, no? Ma'am Rosemary.
Juan. Ganun din po kay Danilo de la Cruz. Matalo man o manalo, Gin King is king no matter how. Yung mga solid Barangay Ginebra, no? Idol, bawi tayo, sabi ni Balbino Diala. Ganun din si Danilo de la Cruz. Okay lang, no hurt. Pero yun naman po talaga. <laughs> Kaya nga nagtatawanan lang tayo dito eh, no? No? Kung fan kayo ng basketball, matutuwa po kayo sa ginawa ng T N T na ready ready sila, no? So mga hindi po ready, katulad po na nangyari sa Ginebra, eh kapanapanabik po yung adjustment na gagawin nila. At yan ang panonoodin natin sa Game two, no? Ito, ito naman kay Wilbert Rifaco, no? Kailangan na nila na makuha si Troy Rosario dahil nahihirapan talaga ang barangay pag walang ah, kapalitan si Japeth. Yun na nga, nabanggit natin kanina, di po ba? Na ang tagal niya bago nakapagpahinga. So, si ano, fresh na fresh, no? Si Erram, nakakapagtira ng three-point shot. Talagang naasinta niya pa, may time siya para umasinta, di ba? Si Japeth talaga nag, ano, <laughs> layo ng pinanggalingan niya. Anyways, Carlos Gumangan, no? Kahit anong mangyari, Ginebra pa rin. Oh, syempre, yun po talaga. Antonio Gaza. Ganun talaga pag talo, bawi. Yun nga sinasabi ko dito, no? Talo is talo, no excuses. No? Harapin natin yan, walang swerte. Yung iba pa, ano eh, nakakatawa eh, no? Kakampi na daw ang referee. <laughs> Hindi marunong magbasa ng laro, no? Pasensya na po kayo sa words ko, no? Pero kung napanood nyo po yung laro kanina, no? Kahit papano, nakita nyo naman ang tawag na ilang mga referees, ano? No? Wala namang bias akong nakita doon, no? Eh, wala na kasi mentalidad nyo, pasok na doon sa laging luto, laging gano'n na lang po, no? Baguhin nyo na po yung ano nyo, mindset nyo. <laughs> Okay lang yan, mas maganda laro ng Gin King pag alam kailangan bumawi. John Scotty Maneses, sa T N T ang swerte kagabi, wala sa atin. Next game na sa atin. Bilog ang bola, sabi ni Alan Olandia, no? Solid, mga Cubs, sabi po ni Edwin Role, no? Rolando Bangit, bawi sa game two, sabi niya. Ito yung nagmumura, no? Katoliko ka pa naman din. <laughs> Wala akong pakialam kahit magmura ka dyan. Ubusin mo lahat ng mura. <laughs> Wala akong pakialam sa'yo. <laughs> Ay. Ito, Andres Ladigator, no? Good morning. Tignan nyo, ang dami po mga Barangay Ginebra fans na ano, no? Sila Willie Bardahe, no? No, si Ma'am Mel, alam ko nanonood din yan, ano? Mga chill lang kami dito, no? Chill lang kami dito, walang personalan, laro lang yan eh. Maliban na, galit ka talaga personal kasi malamang ano ka, pina-flash ko na rito yung mga fake news peddlers, no?
<laughs> O di kaya talagang ano ka lang. <laughs> Alam nyo, <laughs> wag na natin pag-usapan. At uh, mahaba tayo. So yun lamang po guys yung ilang mga pa-shoutout ang ating napag-usapan sa content na ito. At maraming salamat po, no, sa patuloy niyong pagsama sa susunod po nating uh, content, no, ang Game two, paghahanda po. Ano po yung mga diskarte na naman ni Coach Tim Cone dito, adjustment, no, pag-uusapan natin dito sa The Enrique at DoyTV Sports muli. Maraming salamat po sa inyong panonood.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.